At yun na nga, mga katingking, sa pagkakataong ito, mga katingking, meron ako kaunting palaro sa inyo, mga katingking, kung sino ang makakahula ng kung ano ang aming pinapanood na moving ito ay may chance na manalo, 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 itong 1, 2, 3, 4, 5. Yay! <laughs> At yun na nga, mga katingking, kaunting commercial muna tayo, mga katingking. Tingnan nyo mabuti kami. Grabe, sobrang galing tumayaw, mga katingking. Yun na nga, mga katingking, ang sinasabi ko kanina, mga katingking, kung sino ang makakahula ng aming pinapanood, mga katingking, comment lang sa comment section, mga katingking. At syempre, pakishare na din ang video na to, mga katingking. At syempre, isa din yun sa requirements yun, nakapipipipipilo kayo sa aking Facebook yung mga katingking. Kaya kung natama nasagot nyo ang tamang sagot, mga katiking, babasahin ko yun sa baba, mga katiking, at ililista ko yung mga katiking. At syempre, kung sino mabubunot ko dun, mga katiking, there big possibility na manalo kayo at magpi-PM ako sa inyo na yung mga GG. Alam niyo yung mga katiking. Okay, mga katiking, ngayong araw na to, mga katiking, kailangan namin gumawa ng gusto mi magsine, mga katiking, kaya gumawa lang kami ng paraan dahil wala kaming pira. Dito lang kami sa bahay. Oh. Ready na mga bangko. At syempre, pag may sine, may pagkain. <laughs> Ako mga kuha na mga batiya, pug naong ani ako mga customer oy. Grabe, mga katiking, mas gwapo pa raw sa akin, mga katiking. Grabe naman yun, mga katiking, nakakasakit ng damdamin, mga katiking. Pero okay lang yun, mga katiking, ang importante ay mahalaga. <laughs> Yun na nga, mga katiking, pinapatay ko na ay, I mean, pina-open ko na yung ating Christmas light, mga katiking, para mas maganda tignan. At ito na yun. Anong nangyari? Okay. Ready na mi, guys. <laughs> Ready na mi sa sine ah. <laughs> TV, pasiga ang TV, pasiga ang TV.
Kadisko na kami? Kadisko na ka? Ha?
Okay. Netflix. Ana, okay.
Naligo na si Z.
Popcorn di ready na na. Yeah, ito po. Napa may popcorn, no? Kaya kay mga tigluto. Yay.
May lami.
Ah.
Pwede mo.
Usa na niya sa inyo?
Kan tanaw mig sine.
Pila mo mo kabuk?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7. Ito, oh.
Walo.
So, tag 20 lang discount kay New Year man ron. Pila man.
Ano ay palitan kana ay. Halin mas bayot pa. 50 kuha nga ni sa duha.
Uy, namay extra.
Ah, sige, sige, extra, extra, extra.
Ay, discount na na.
Discount, sige, sud, sud. Pila ko to, pila, pila, pila. Sud ka. Pila, pila. Sunod.
Ilang, tawag kay mama.
Okay. Sugod na ta, sugod na ta. Okay, down, down, down. Napay bakante na, wala na. Wala bakante.
Napa.
Bago na ko suga, bago na ko.
Man.
Okay. So, sa inyo ganahan tanaw, ano sa inyo entrance? Yun na nga, mga katingking. May halin naman ako dito. Ay, nako. Kung sa inyong kordero, bisa ka ng popcorn.
Ako!
Hoy, isa ko tayo tigluto na mo, popcorn daw. Popcorn daw, popcorn. Tanawan na nato tigluto, be. Popcorn, be.
Hoy, French fries.
Ah, okay naman.
Ah, napon may tigluto, popcorn oh. Ah,
Naoy, natagak sayang kayo.
See, ah.
At yun na nga, mga katiking, ano pang hinihintay nyo, mga katiking, comment nyo na sa comment section, mga katiking, kung ano ang title ng movie na ito, mga katiking. Kaya mga katiking, may chance kayo manalo ng sinasabi ko kanina, mga katiking. Kaya mga katiking, tara tara tara, tara na at paalam, mga katiking, maraming maraming salamat sa lahat. Babush!